Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel, and for today's video, I'll be going out kasi ibibili ko ng bike si Bunso. Actually, dapat nabili ko to before his birthday para nabigay ko sa kanya nung birthday niya, gift ko sa kanya. But then, at the time, it's lockdown here in Bulacan, so walang bike shop. Kaya hindi ko rin natuloy yung plan ko na yun. So, medyo late birthday gift ko na to sa kanya. And ibibili ko siya, hindi sa mall, may maraming mga bike shop dito sa Bulacan. And then, magka-canvas ako, titingnan namin ng daddy ko, kasama ko ang daddy ko, kung saan kami makakamura. Kasi, syempre, di ba, sa mall, that will range, na-check ko na it's 6,000 or 5,000 sa mga bata, sa mga katulad niya. He's 3 years old. And para sa akin, it's only a bike. And halos pare-parehas din naman siya. Ang bilis na lumaki ng bata ngayon. Ang daming bike shop dito, so bakit sa mall pa ako bibili? Eh, dagdag lang yun para dun sa, kasi nga nasa mall sila, kaya ganun, doble presyo. So siguro sa labas, it will range to 5, magganyan, or 3,000. Hindi aabot ng 5,000 or 6,000 para sa 3 years old na bike lang. Okay, so dun tayo titingin, and I don't know, I'm not sure kung maisasama ko pa kayo sa pagtingin sa labas kasi ang hirap mag-vlog sa labas. <laughs> Baka makuha yung ano ko, yung camera. <laughs> Yun lang. Okay, so, but before that, before tayo lumabas para tumingin ng bike, is titingnan muna natin, i-check muna natin yung mga tanim ng aking daddy, kung nagbunga na ba siya. Yun, parang positive vibes lang sa akin. Para naman, pag-good vibes lang sa akin this morning, every morning, parang every time na sa mga plantitos, plantitas, yun na ba ngayon ang uso ngayon, di ba? Ang dami nilang plants dahil sa quarantine, dahil sa pandemic, ang dami nating naipatubong halaman at mga gulay-gulayan dyan sa ating mga bakuran, di ba? Sa ating garden, which is very good naman kasi napaka-healthy ng plants. Kahit naman wala pang pandemic noon, ang hilig ko sa flowers. Meron kami mga orchids, bonsai, yan ang mga gusto ko dun sa bahay ng parents ko dati nung single pa ako. And then yung daddy ko, may green thumb talaga siya. So dito sa bahay namin, wala pang pandemic, napakahilig niya talagang magplant ng, ang gusto nga niya is magkaroon ng sariling farm, and then para yon, tapos maliit na kubo, and then para dun siya magpa-plant ng mga gusto niyang i-plant like pechay, okra, yon.
Hobby niya, magaling kasi siya magtanim. So, tingnan natin yung mga ibang napatubo na niya dyan. Ang dami na namin ng harvest. Sa mga previous vlogs ko, meron na siya mga na-harvest. Nakain na namin, nailuto na namin. And then this morning, titingnan ko yung mga bagong sibol ng mga babies ng daddy ko. Okay, bago tayo umalis at ibili ng bike si baby brother. Okay guys, so tara, tingnan natin kung meron na tayong makakain dyan sa paligid-ligid natin. Okay?
Yun yung okra namin. Tumutubo na siya. Yan.
There's the banana.
So, yun guys.
And the heart of the banana. The heart of the banana is over there.
Mommy.
Yeah.
Smoke. Smoke.
There's smoke.
There's smoke. There's smoke. There's smoke.
Pero yung paa, yung paa. Oh, oh.
Ina-explore niya ba?
Push this, oh, push.
Bike, bike, Nash, Nash.
Push, push, push. Push. Like that. Oh, oh, very good. Oh, yes, push.
Ate, bike, bike.
Yes, push, oh, push, push.
Ate, yellow.
Push, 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 push.
Ate Ichi.
Yeah.
Oh, masyado bilis ah.
Mama.
Hmm.
Smile. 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 <laughs> Are you happy? Are you happy? Yes, mommy. Say Yes, mommy.
Happy.